Ayan, good morning po sa ating mga viewers.
Morning.
Yung lakad natin ngayon sa Calumpit, Bulacan. Ito yung dito natin pinaparada yung motor natin. Yan. Ayun. Sa kaibigan natin. Hey! Ano na? Sakay na tayo ng tao. O yan, nandito na tayo sa tao. Punta tayo sa Jollibee. May magsusundo sa atin doon.
Happy? Ano po, sir? Good morning po.
Sige sir, kain na po kayo. Yan.
Ang tinuturo mo.
Okay, ayan, nandito na tayo sa location natin. Ano, matsambahan natin.
Nilagyan ko yung snake plant. Apa! Totoo ba yun?
Up, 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 up!
Ay, ay, ay! RB, ganyan lang yan eh. RB!
Ano, manok?
Opo, dito. Yan doon ako lang bumaba.
Ah, dito, dito, dito.
Dito.
Bakante po ito. Kabila.
O, yan yung kanina tinuturo ko na baka dyan ang galing.
Dito po siya bumaba.
Pa?
Dito po bumaba.
Yan, yan sa sulok na yun.
Siya yung butas.
Yan pinukpok dyan eh, sa may pinto.
Ah, yan. Nasa bato niya.
Yan pinukpok, tapos bumaba.
Bato-bato pala. Ayun. Nasaan yung ilaw natin?
Siya yung butas. Ayun. Yung butas na yun.
Yung ilaw mo kahapon, Chad.
Nasa iyo.
Nasa akin?
Ah. Hindi mo na charge, no?
Parang naiwan. Yan, nandyan yan. Nasa mga bato niya. Saan ko yung may pwesto?
Wala pala sa nalalabasan, Rex, eh.
Yan.
Ano ba?
Ay!
Walang lalabasan pero maraming papasukan. Ayan. Inyo, dapat nila ko inyo, tigin ito.
Saan matanggal yan?
Pukpukin mo to. Oh. Buo-buo pala eh. Kaya, pukpukin mo yan, nandyan yan. No.
Ito lang tayo papulpok.
Ito, abe, ba to? Ano, gas-gas eh. Bre. No. Ay, kagagasa na.
Oh.
Ah, wala niya lulog.
Pulpukin ko na.
Wala kayong butas sa labas.
Wala kayang palabas yan. Eh. Eh. Parang matibay ah. Eh. Wala kayang palwal yan. Yeah. Oh.
Gas.
Tigas siya ba? Hindi nga ito, parang bato-bato nga rin. Nandyan lang yan. Pukin mo, mabigat. Buo siya eh, sinamentuhan. Siguro may butas palabas yan, kaya sinamentuhan yan.
Wala pang butas sa labas, tas na.
Hindi ko lang...
Sige, pupukin mo yan.
Maso ata.
Ha?
Maso kaya wala sila kaya maso.
Wala, walang maso. Yan lang. Yan, yan, natatanggal na.
Oh, ito pa.
Kasi ilalim ng Poso Negro.
Baka biglang lumabas eh.
Hindi.
Mas maganda.
Maganda, lumabas na eh, para hindi na tayo mahirapan eh. Matigas, no?
Yes.
Kaya alsa yan.
Yung kahit bakal lang sana pang ano dun oh. Bakal. Sige. Leave.
Yan na, tanggal na.
Andre, Andre, tulungan kita.
Ay,
Umalis.
napalo eh, kaya lumipat yun. Daming ipis.
Walang butas.
Oh, may butas doon, sa labas, yun.
Ha?
May butas. Dito.
Sa ilalim.
Ay, ito again. Oh, yung plywood lalam eh.
Hindi, umakyat sa taas na naman. Hindi, umakyat na naman sa...
Yeah.
Diyan sa may ano.
Oo nga. Siwang yan.
Dali, tatangkat angat ko.
Mat na yung plywood. Eh.
Saan? Ah, kaya na?
Ano muna yan?
Oh.
Okay.
Yan, lalabas niya yan.
Silip.
Ganda eh. Di pa yan, tas may pa.
Dali. Oh, kaya na.
Okay. Taas. Ay, ang ganda. Ah, tanggalin mo na yan. Yan. Ay, tapos yan. Bugok na ata. Yan, magpwesto dito. Buburak. Rin niya ito, kaya itong bato-bato. Rin niya ito, haba yung bato, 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 na. Pas.
Nalabutas dyan sa gilid ko eh.
Ah. Ang layo ko. Piniya mo. Kaya kapag yan. Yung mga bato-bato rito, dito lang pumasok yan. Oh, takpan na.
Hirap talaga kalkalin sa mga bato.
Takpan na rin butusin eh.
Ano yan, sir? Drain yan, drain. Malalim.
Ganyan ka.
Poso negro na yan ang mga ano. Dati kasi babuyan to eh.
Ah, sukal pala yan yung kabila.
Baka dito yun.
Dito pumapanik yan. Diyan.
Mais Oo.
Masukal pala yung kabila eh.
Bukid kasi dati, nagkatong bahay dyan.
Hmm. Kung makita nyo sir yun, dito magkaya na yun.
Lalabas na yan doon.
Tignan pa natin banda dyan. Sukal yung kabila eh.
Doon sa lakad ko, wala. Babuyan.
Ayan mga tropa, nakita tayong ahas tulog. So di naman delikado, pero pinapahuli. Siguro ililipat na lang namin sa bahay namin. Yan.
Eh, pala, nakalan.
Silalim.
Ini ka ba? Sandali.
Silalim tayo ng
Tibagan mo yan eh.
yeah.
Okay.
Hirap ng kalagayan natin dito ah.
Tibagan mo yung lalam mo. Sige. Sima, pwede na rin ko rin. Kaya kaya ka rin, no? Ah. Ah, sige. Bagay mo. Ano? Ah, dapat dito po.
Okay.
Ay, sus, karakal na pala po, boss. Sige.
Maraming butas.
Ha? Yeah, lako na itong black na yan. Pala po, boss. Ayan, oh, ang ganda, no?
Makukuha ba?
Matibay. Oh, sabi yun. Okay.
Mainit. Mainit ah.
Init, walang pumapasok na.
Mapasok na hangin.
Sus, Maria.
Hindi makuha na.
Siya kang pala. Eh. Sige, kaya pa. Lako may ka dyan, lako may kanin nito yan.
Excited lang.
Ay, lalim. Para bumaksak na yung sa taas.
Yan. Ubus ka, no? Pakpak na pinbabong ito.
Matigas ka rin.
Yan. Ubus ang kilog mo. Kini-kinikitan din. Ano yan? Hindi na, pasina na ako. Ini diretso yun, kaya rin.
Ay, may pakarex oh. Ay. Ito, ito, kini, kini. Kini.
Ini makalok ng tingin ko. Oh, kini ya, kini lin.
Kini, oh, ito.
Wah, kahit kuning kin. Ay.
At meken.
Oo. Ito lang kami pinikapag. Yan. Yan, ako tayo. Yan, yan, yan.
Ito lang.
Sus, masipay na, oh. Kalaw na.
Nakuha.
Pero, abakan niya pa ito.
So, yun lang talaga yung butas yung sa kabila.
Ito lang. Ito lang yung butas.
Yan muna. Wala na ibang yan eh.
Wala, wala. Ito lang.
Kalaw na, oh. Gani ka rin.
Oh.
Layo na. Nahirapan tayo dyan.
Wala. Nasa pinakasulok na.
Tatakpan na na rin dito sa rin.
Nakaligtas si Kaperts, di mapapakagat.
Tayo, tayo.
Oh, lalim oh. Oh. Meron pa ayaw, ano. Malalim na. Takpan na lang natin ng bato.
Kalaw na.
Lahat niya.
Wala doon sa sulok, Rex.
Ano? Wala na ako.
Wala yun, huwag mo na.
So ayan, nakita natin yung ahas tulog nasa ilalim ng bahay. Pinatatakpan na lang natin kasi yung lupa bumaba na, nandun sa loob, di natin makuha. Takpan na lang ang semento. Ayan, sinabi na namin kay ma'am, kay sir. Wala semento eh, tatakpan na sana natin ngayon kaso wala. Sila na lang daw ang magtatakip. So ayan, paalam, wala tayong huli dito.
Maraming salamat po.
Ahas kalabaw lang, di naman delikado.
Salamat din sa mga binigay niya sa mga.
Maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Ayan, nadala po tayo ng
Dami.
Longganisang Bulacan.
longganisang Bulacan.
Tsaka Manggang Bulacan. <laughs> Nagbigay din po sila.
<laughs>
Salamat po.
Ibigay din po.